Ngayong papasok na naman po ang panahon ng tag-init, nauso na naman ang iba't ibang sakit sa balat na dulot po ng mainit na panahon. Alamin natin kung ano-ano ang mga sakit na yan at kung paano ito maiiwasan dito po sa SAY ni Doc.
Kaugnay niyan ay makakapanayam po natin si Dr. MJ Torres, isang dermatologist. Magandang umaga po. Welcome back, Dr. MJ.
Ay, Doktora, ayun.
'No? I'm glad I'm back.
Thank you po for joining us today dito po sa Rise and Shine Pilipinas. Alright, Doc, ano-ano ba yung mga pangkaraniwang problema sa balat na nararanasan po natin pagdating po ng panahon ng tag-init, Doc?
Naku, ayan na naman yung mga bungang araw 'no, at saka yung mga fungal infection dahil nabababad yan.
Nako, ayun lang.
Of course.
Dok, aayusin lang po natin yung ating signal para mas maging malinaw po yung ating pong pag-uusapan po ngayon tungkol po sa mga karaniwang sakit tuwing summer.
Well, kapag yung balat hindi masyadong sanay ng naiinitan at nagbabago yung temperature sa ating bansa, lalo na kapag summer na, masyado nang mainit, nagkakaroon yan ng parang mga rashes.
Ako naman, ang laging advice sa akin kapag ka ganitong panahon ng tag-init, actually kahit nga hindi summer season eh, yung sunblock kailangan na protocol na yan eh, na maglagay tayo lalo na po kung alam natin tayo ay mabababad sa araw. Alright, Doc MJ, check lang po namin o kung okay na po yung ating signal, Doc.
Hi, oh, okey na kaya tayo?
Ayan. Okay. Okay na po, klaro na po. Doc, ano po yung ang mga karaniwang sakit po ngayon po nga panahon ng tag-init? Go ahead po kapag po sumapit na po ang season na ito.
Okey 'no. So ang nabanggit ko kanina yung mga bungang araw, at saka mga fungal infection at yung mga magpupunta naman sa beach, yung mga ano, sunburn.
Well, Doc MJ, ano po ba yung pinaka-common at sino po yung pinaka-prone sa mga ganitong klase ng mga skin rashes o skin diseases?
Ang common nga 'no na, nasabi ko yung lalo na sa mga bata yung prickly heat or bungang araw. Kasi sobrang init, tapos naglalaro sila sa labas, yung mga pores natin naka-clog tapos, dun nagde-develop ng mga bungang araw. Tapos kung minsan nagkakaroon pa yan ng infection kaya nagnanana.
Paano ito maiiwasan, Doc? Itong bungang araw na ito?
Okey 'no. So, wala namang masamang maglaro sa arawan kasi masarap siyempreng mapagpawisan. Huwag lang sanang mababad. 'Pag napawisan, tuyuin agad para hindi magbara ang mga pores 'no, at nang hindi mag-develop ng mga, tinatawag nating prickly heat o bungang araw.
Sa sunburn naman, Doc, nabanggit nyo rin, very common itong sunburn. Marami po talaga, gusto po talaga nga magbabad sa beach. Yung iba nga sinasadya pa para maging tan ang kulay. <laughs> Pero po may mga reminders po ninyo doon po sa mga pupunta sa beach pag sumapit na po itong summer season po, Doc.
Okay. So, tama yung nabanggit mo kanina na kinakailangan na mag sunblock tayo. At pag naka-sunblock naman tayo, no, piliin natin yung sunblock na tamang-tamang swabe sa balat. Kasi may mga sunblock na sobrang tapang, nakaka-irritate naman ng balat. So meron tayong mga components dyan na tinatawag na titanium dioxide, no? Para kang nakadamit pag naka-sunblock ka with titanium dioxide. At maganda sana, merong mga hydrating kagaya ng aloe vera kasama ng sunblock and vitamin E. Nang sa ganon, meron na ring treatment para sa balat. So, check the label pag kayo ay gagamit ng mga sunblock. Pinakamababa dapat SPF 50. Less than that, pag sa arawan, baka hindi ganon ka-effective.
SPF 50 yung pinakamababa, yung minimum.
Okay.
Okay. Well, Doc MJ, minsan kasi ang mga ginagawa, kagaya ko nung bata kami, kapag nagkakaroon ka na ng parang rashes, kati-kati dahil sa sobrang init, ano, nilalagyan namin ng mga yelo. Diba? Minsan pulbo. Ano po ba yung talagang dapat gawin kapag nagkakaroon na ang isang tao ng sakit sa balat o kahit allergic reaction man lamang sa init ng araw?
Okay. Para sa mga first aid, no, kunyari wala ka talagang makuhang kahit ano at nangati ng sobra ang balat mo, tama yung yelo. I-ice pack mo para mabawasan ang pangangati kasi ang kadalasang reaction natin, kinakamot ng todo hanggang sa magsugat, tapos mag-i-infect. Okay, so yung yelo tama.
Okay, balikan ko lang yung sa sunblock, ano, very curious kasi ako dyan. Kasi may iba't iba akong nakikita mga sunblock sa market or sa mga stores. Yung iba ini-spray, Doc. Yung iba naman talagang parang lotion na ilalagay mo, ipapahid mo.
Pahid-pahid.
Ano bang mas effective?
Okay, syempre, napakadaling i-apply at usong-uso yung tinatawag, yung spray, sunblock spray. Ang problema, pag pinawisan yon, sabay ng na, ano, nawawala kasama ng pawis. So, depende kung ang balat nyo ay sobrang pawisin, hindi po recommended ang spray. Pero kung hindi naman, pero imposible kasing hindi tayo pawisan, ano, pag naarawan. So, maganda pa rin ang lotion.
Ayun.
Mas recommended ko pa rin ang lotion kasi naa-absorb yun ng balat, nagsistay siya, hindi agad nawawala, at andun ang protection.
Well, ito Doc MJ, no, kapag nagbe-beach ka, minsan makasama ko yung mga pamangkin ko, no, kahit suwayin mo na wag nilang kamutin para hindi sila magsugat, eh syempre dahil bata, nakakamot nila yan, sobrang kati eh. Yung mga ointment po ba na nabibili over the counter, okay din po ba ito sa mga bata?
Over the counter.
Ingat lang 'no, kasi iba talaga ang balat ng bata. Kinakailangan, ano siya, very sensitive sila 'no. So, may mga ointment or cream na wala tayong prescription ng doktor, bumili lang muna ng mga, let's say emollient o kaya ng mga baby lotion para sa mga kate as first aid.
Mhm. Kailangan ba extra moisturized ang ating balat ngayong summer season, Doc?
Yes, of course 'no. Sa katawan magandang extra moisturization. Yun namang sa face natin depende sa skin type. Kasi 'pag pawisan tayo mas mataas ang secretion ng oil, minsan nababarahan, magpi-pimples naman. So yung sakto lang 'no. 'Pag oily skin ka, use the non-comedogenic or yung less oily. 'Pag dry skin ka naman, yes, definitely you need to hydrate. Maganda sana ang water-based moisturizer kumpara sa oil-based moisturizer.
At ito na nga, dahil nararanasan na po natin itong tag-init, ano, Doc MJ, ang inyo pong advice sa ating mga ka-RSP, ano po ba yung mga natural na dapat gawin para protektahan ang ating balat?
Okay 'no, so, definitely ang bagong hindi naman bago kasi marami nang gumagamit talaga ng sunblock. Ang sunblock po ay everyday wear. Lalo na kung hindi niyo naman alam bigla-bigla kayong punta sa arawan 'no. Minsan malayo ang nilalakad natin papunta sa kahit saan. Let's say opisina o kaya biglang may pinuntahan kayo, naaarawan. So, whether or not magpapaaraw tayo o hindi, maganda na after mag cleanse, tone, moisturize, and then sunblock na tayo before tayo mag-makeup sa mga babae. At sa mga kalalakihan, dapat rin na nagsa-sunblock. May mga non-oily sunblock na bagay sa kalalakihan.
Ayun, Audrey, narinig mo yun, even guys. Kailangan gumagamit, sabi nga, Doc, non-oily sunblock. Kasi ito bang mga ilaw, Doc, dito sa studio? Ang dami rin kasing ilaw. May effect din ba ito sa aming skin?
Malakas din to.
Ay, oo naman kasi may mga UV rays din 'yan, 'di ba? Lalo na yung mga magagandang ilaw na talagang ano 'to, meron din 'yan para ka ring nasa arawan kaya kinakailangan din mag-sunblock kahit na indoor.
Ayan. Susundin natin yung mga tips and recommendation ni Doc MJ para ganyan rin ang ating kutis, ano?
Hmm. Oo. Kaya nga.
<laughs> Kasi ganda ng kutis ni Doc MJ.
Sa kalalakihan usually nalilimutan 'yan, eh.
Oh. Oo.
Lalo na yung mga kagaya namin nagmomotor, 'di ba? So, yan laging naiinitan. So, dapat laging isaisip, maglagay muna ng sunblock bago lumabas ng bahay, ayan.
Oo. It's not for vanity purposes naman talaga. It's for ano, parang health din natin and protection.
Protection,
Well, salamat po, Doc MJ, sa pagsagot po sa aming mga katanungan kaugnay po sa mga common skin problems kapag ito, sumapit na nga itong summer season. Muli nakapanayam po natin, Dr. MJ Torres, isang dermatologist. Thanks, Doc.
Maraming salamat, Doc.